Namatay na ang aking mga halaman. Ayan o, namatay na. Pinutol na ng ng industrial, ng Modon ang ano, ang tubig. Pinatay na nila. Ito, may bunga pa rito. Ayan, natira pang bunga. Ayan o. Kasalukuyang namumunga ang aking mga tanim. Pinu-, nilagutan na ng tubig. Pinapin, may, sinara na nila yung tubig. Ayan o, kasalukuyang namumunga. Kasalukuyang namumunga. Pinatay na nila yung tubig. Ayan o. Isinara na ng Modon. Ayan o, namatay na. Kasi yung tubig na dumadaloy doon sa drainage, sinara na nila. Sinarahan. Nung makita nilang marami akong tanim dito, na may lumalabas na tubig dito, pinatay nila yung tubig. Sinara nila. Kaya yung mga halaman ko, eto, namamatay na. Ayan. Wala silang ano, wala silang habag sa halaman. Ayan o. Nalalanta na. Pati yung gabi. Nalalanta na ang aking mga halaman. Kasi isinara nila yung drainage eh. Kaya yan, namamatay na, wala na. Bukod pa sa isinara nila yung drainage, pinagkukuha pa nila yung talbos ng kalabasa. Kaya ito na lang natitira, may mga na buhay-buhay pa. Pero mamamatay din to sa init, gawa ng wala ng tubig. Ayan, no, sayang. Kasalukuyan pa namang namumunga. Ganun talaga buhay. Pag mayroong naiinggit, pag may naiinggit, perwisyohin ka talaga. Ayan, no. Ayan, no. Namamatay na yung pakwan. Wala na. Kawawa naman yung mga halaman. Pinatay nila yung tubig. Ang mangyayari niyan, merong tubig dito na nanggagaling sa factory namin, sa filter. Yung sumusobra sa filter ng tubig. Ito na lang pandidilig ko.